Maayong adlaw sa inyong tanan, sabay ko ninyo karon sa akong pag sa duty. Panghapon diay ko karong panahona. So nagsakay na ko anig train paingon sa akong dutyhan. So mag-advance diay ko kanang 1 hour para dili ko magdagan-dagan or kanang maaligaga ba, kanang mayawaan ka nga magdali-dali ka kay ang among kuan, ang among trabahoan kay layo-layo pa man siya lakon, mga 5 to 10 minutes. May nang mag-advance ka daan para dili ka mataranta or magdagan-dagan kay late na ka. So mao na ni pa duty na ko ani, tapos mao ni ang inyong nakita nga mga video, inani ang ilang mga kuan diri sa kanang unsay tawag ana, mga building. Dili man kay sila dagko kay diri building, nga dili pud sila kay tag-as diri og building, mas kanang mas taas pa gani sa Pilipinas, pero luma ang ilang mga building diri. Tan-awa ninyo, naa pod sila mga vandalism diri sa ilang mga building, mga halos daan na daw ni siya nga building. Mao ni siya ang akong paagihan paingon sa akong duty. So solo diay ko karon nga duty, no. So naa na ko sa sulod ani sa train or tram. Tapos mga 7 siguro ka station na mo dapat paingon sa akong dutyhan, mao nang layo-layo pud siya. Tapos dapat mag-advance gyud ka para usahay man gud kay kanang dili nimo hawak nga ang time sa bus or mga timing sa mga train station. So dapat mag-advance gyud ka kay usahay late, usahay pud advance. So dapat mag-advance lang ka, at least dili ra ka mataranta. Tapos nakaabot na ko ani sa among locker room. Nag-ilis na ko ani kay pa-duty na ko. Tapos naay kauban namo dira nga Sri Lanka. Naa pod ay may mga kauban diri nga mga ibang lahi, no. Mix pod mi diri, mga local, Sri Lankan. Tapos naa pod may Colombia, pero ang pinakadaghan mga Pilipino diri nga hotel. Katong sa last ay tong old nako nga hotel kay kuan man to, gamay ra mi didto nga Pilipino, mga tulo ra mi didto ka Pilipino. Tapos nisaka na dayon ko ani didto kay ako ra man isa karon. Mag-advance ko og kanang panghinlo kay kanang duha akong station diri ko sa platuhan, tapos didto pod ko sa kalderuhan. Ako ra ang mag-duty karong panahona. So kailangan mag paspasan nako akong lihok, bawal gyud ang magpa Barbie Barbie diri. <laughs> So bawal gyud mag military training gyud ka diri <laughs> kay ikaw ra isa, dapat maningkamot gyud ka kay mayawaan ka kung daghan kay imong buhaton. So nag-advance na ko ani og limpyo-limpyo sa mga salog kay para unya kung kanang sa kuan na closing, dili na ko mataranta pud ba. Mag-advance na lang ko, tapos mag pre-close na ko daan kay para unya kung mag-closing na, kay busy naman ko anang pag-closing kay akong ipang panghinluan ako ang mga machine tapos pang sprayhan. So daghan kay ko'y buhaton pag closing, maglabay pag basura, tapos mag kanang push brush pa ko sa mga salog, pero tabangan man pud ko nila ana kanang naka-duty. So tulo ra diay mi nag-duty karon, isa ka Sri Lankan, duha ka Pilipino, tapos isa ka local nga among chef. Ha, sa akong station kay ako ra man, ako ang boss diri sa akong trabaho. So mao pud na ang ganahan nako kay walay magbuot sa ako, basta buhaton lang nimo imong trabaho, okay na. Tapos pagkahuman nako ana og kanang hinlo dira sa kanang platuhan, moadto na pud dayon ko ana dito sa mga kalderuhan, i-check nako kung naa bay hugason or wala kay akong isalang. Tapos mao na akong gipanghinloan ang mga drainage kay para unyang gabi pag mag-closing na, kay alas 10 ra man ko mag-out. Ha, 3 to 10 akong schedule karon, duha ka adlaw, Sabado ug Domingo. Tapos duha man pud akong day off tong Thursday, Friday. Tapos karon kay day off naman pud sa akong kauban nga Pilipino nga closing, so ako na pud ang iyang reliever. So ako ang ga-relieve sa iyaha. Tapos sa next na pud namo nga schedule kay ma kuan man, taga Friday man magbuhat among chef og among kanang schedule, weekly man among schedule i-post dito sa bulletin board. Tapos day off nako duha na pud ka adlaw, Monday to Friday, Monday to Thursday, Tuesday ang akong off. So moadto ko ana og among office kay kanang moanhi man ang kanang Polo Milan diri, so magpa-verified contract na ko. Pasalamat gyud ko ani kay magpa-verified na ko kay kumpleto na kog papers, tapos naa na ko'y ID. Pasalamat gyud ko kay at least kung may naay mga emergency sa Pilipinas, makauli ra ko ug makabalik ra pud ko diri puhon. Pasalamat gyud ko kay okay na tanan akong papeles. So nag-chat na diay, nag-email na diay ko sa Polo Milan, tapos kay moanhi man sila diri karong kuan, August 9 and 10. So moadto pa ko sa office, akong day off sa Monday, akong i-consult sa ila kung unsa akong buhaton kay daghan-daghan man ko'y mga requirements nga kinahanglan, tapos daghan puy kanang mga i-translate bitaw nga papeles kay naka Hrvatski man gud ni among mga uban nga mga papers. So i-consult nako sa ilaha didto kung unsa akong buhaton karong Monday kay day off man nako Monday, Tuesday. Tapos pagka Tuesday ana kay mag Magkuan ko kanang mag part-time na pud ko kay kinahanglan nako kwarta kay moadto na pud mi og Italy. <laughs> Daghan kay ko'y kuan no, daghan kay ko'y drama sa kinabuhi. So abangan ninyo ang among pag-adto sa Italy kay naa naman ko'y ID. Tapos ang akong mga friend kay kanang moadto daw sila, so magsabay ko. Mao na ni akong gusto kay naa na ko'y ID. Sa una wala man gud, wala ako nakauban sa ilaha kay wala lagi ko'y ID na expired na. So karon okay na kay naa na ang akong ID. So bag-ong renew. So mao na akong kauban nga Sri Lankan. Tapos ni tan-aw siya sa ako kung unsa akong gibuhat dira. Siya pod ang mutabang diay sa ako unya sa kanang pag hinlo sa kanang mga salog kay amo man ang brush-brushan dira ang mga salog tapos sabunan. Tabangan dayon ko niya ana unya. Tapos magbisi-bisihan lang ko akong buhaton o ang kanang advance ang akong buhaton diri kay ako ra man isa para unya dili na ko mayawaan sa akong pagtrabaho sa closing kay daghan ako'y trabahoon pag closing. Magkuan man ko kanang ako nang hinluan ang mga tulo ka machine kanang sa baso, tapos sa plato, tapos sa mga kalderuhan. So daghan pa kay buhaton ana, maglabay pa kag mga basura. Steward ay ni among trabaho or kitchen helper. Pero okay ra, at least okay okay man pud ang sweldo kontra katong nag Middle East ko. So dili pud kay diri stress sa akong trabaho. Unlike tong naa ko sa Middle East nga katong naa ko sa KFC kay stress kaayo tapos gamay ra kay sweldo. Pasalamat gyapon ko diri kay wala gyapon ko napasagdaan bitaw nga kanang okay gyapon ang akong naanhian. Bahalag tagahugas lang, at least dako-dako og sweldo. Laban na ta, dili na ta mag-inarte kay daghan kay na walay trabaho karon. So mao to si kuya akong kauban, kuan na siya, cook na siya. Didto siya sa hot kitchen. Tapos mao na mag busy-busyhan sa ako kay kanang ako ra man isa, akong ipang-advance akong mga trabaho para unya dili na ko mataranta or mayawaan sa akong mga work. Advance nang gyud ta para dili ta mataranta unya kay ikaw ra biya isa. Dapat kabalo gyud ka magkuan, multitask kay daghan kay buhaton pag closing kay ikaw ra biya isa. So pag closing man gud kay kanang daghan kay hugasan kay katong hugasan didto sa buffet naa diay may kuan, dinner buffet. So mao na akong ang ilang panghabwaon man kuna nila dito ang ilang mga ipang gi-display dito sa buffet. So mao to akong panghugasan. Dayon pagkahuman ako hugas sa tanan-tanan nga kanang hugasan, ako na pud dayon na siyang hinluan ang machine para ugma okay na siya, limpyo na para sa morning shift, okay okay na ang katong machine.
So libre pud ay mi kaon ani. So pag kanang alas 5 na, manaog na dayon ko ana didto sa kantin kay magkaon na. Tapos pagkahuman dayon anang kantin kay mag-close naman kantin, ako na pud dayon na siyang panghipuson, dal-on nako ang mga hugasan didto sa taas. Tapos ipanglabay na nako ang ipanglabay. Tapos kung naa ko'y ganahan nga kanang sud-an nga pwede dal-on kay okay ra man pud sa amoa diri nga kanang magdala og mga sobra-sobra kontra ilabay, pwede okay ra pud sa ilaha nga dal-on nimo ang mga sud-an, at least libre-libre na kag sud-an ba. Tapos mao na siya among gitrabahoan. So pauli na dayon mi ani gabii na mga alas 10. So magtram na pud mi. Daghang salamat amping.